Ama ni Maine Mendoza emosyonal sa hiwalayan ni Maine at ARJO Atayde. Ginulat nga ng mag-asawang Maine Mendoza at ARJO Atayde ang publiko sa pagputok ng balitang hiwalay na ang mga ito. Hanggang ngayon nga ay hindi pa din makapaniwala ang mga netizen sa napapabalitang paghihiwalay ng mag-asawang Maine at ARJO, dahil nga sa halos wala pang isang taon magmula nang sila ay may kasal ay heto at pumutok na agad ang balita sa naging paghihiwalay nila. Halos hindi nga makapaniwala ang mga netizen sa naging dahilan nga ng paghihiwalay ni Maine at ARJO. Labis ngang ikinagulat ng publiko ang naging paglantad ni Sue Ramirez sa nakaraan nila ni ARJO Atayde. Ayon kasi sa balita ay nagkaroon pala ng anak noon si ARJO kay Sue Ramirez, at nasa edad 6 pataas na ang batang ito at nasa pangangalaga nga ito ni Sue. Ayon pa sa balita ay inilihim din ito ni ARJO sa asawa niyang si Maine Mendoza, kaya naman samot-saring ang pambabatikos ang inaabot ngayon ni ARJO mula sa solid fans at supporters ng actress-host na si Maine. Buong akala kasi ng karamihan na sobrang loyal ni ARJO sa asawa nito at hindi magagaya sa ibang showbiz couple na humantong sa hiwalayan ang pagsasama. Marami naman ngayon ang nag-aalala kay Maine Mendoza dahil sa pinagdadaanan ngayon ng aktres ay baka hindi nito makayanin ang lahat. Halos durog na durog nga daw ngayon ang puso ni Maine sa ginawang panloloko sa kanya ng asawang si ARJO. Sa latest post nga nito sa kanyang Instagram account ay may huling mensahe ito sa kanyang ex-husband na si ARJO Atayde. "In the long time we've been together, I didn't think we'd end up getting divorced. We're already married and fulfilling other dreams before starting a family, but it seems like it's only a dream, and it seems like it's only a dream. I also didn't think that you have a secret son with Sue. You didn't fulfill your responsibility to your family just to hide it from me. All of this was not easy for me because even now, not even a single sin of Arjo's fault has ever crossed my mind that things will happen, that I don't happen, when everything is planned for our future." Madamdaming mensahe ni Maine sa kanyang Instagram post na ngayon ay tuluyan ng deleted. Samantala, dahil nga sa nangyaring ito sa hiwalayang Maine at ARJO ay labis nang nasasaktan ngayon ang pamilya ng bawat isa, lalo na ng pamilya ni Maine Mendoza. Inubos at sinayang umano ni ARJO ang tiwalang ibinigay ng pamilya ni Maine dito dahil sa ginawa nitong panloloko sa kanilang anak na si Maine. Sa isang interview nga sa ama ni Maine ay halos mapaiyak ito nang aminin ang totoong nangyari sa kanyang anak at kay ARJO Atayde. Hindi umano siya makapaniwala na magagawang saktan ni ARJO si Maine dahil alam daw niya na labis at sobra-sobra ang pagmamahal na ibinigay ni Maine kay ARJO.
Hindi nga daw nila matanggap ang nangyaring ito kay Maine at ARJO dahil halos anak na daw ang turing nila kay ARJO kahit hindi pa man naikakasal noon ang kanilang anak kay ARJO. Sa ngayon nga daw ay nakipag-ugnayan na ang pamilya ni Maine sa kanilang personal na abogado, sa kung ano ang unang hakbang na kanilang gagawin sa problema ng mag-asawang Maine at ARJO Atayde dahil sa mga properties din ng mga ito na kailangan na dumaan sa legal action.